Bakit nga ba tayo naloloko? Alam mo kasi, may mga pagkakataon na mahina tayo. Kaya mabilis tayo mapaniwala. Mabilis tayo magtiwala. Yung konti explain lang, napahanga na agad tayo. Yun. Naniniwala agad tayo. Alam mo yun, buwibigay tayo agad. 'Di ba? Tulad niyan, may mga nag-aalok sa atin ng business. Kahit na hindi pa natin naunawaan, nag-i-invest na tayo agad-agad. Tapos, gusto natin umasenso tayo agad. Kaya kumakagat tayo. Yung mga pa-promo-promo, kahit na hindi pa natin pinag-iisipan, kasi gusto natin agad yumaman. Yun, sasabak agad tayo. Alam mo yun, dapat talaga si God nandito talaga dapat palagi sa atin. Kasi para magabayan niya tayo kung ano yung tama at mali. Alam mo kasi, pagkasama natin ang Panginoon, magaguide niya tayo kung saan talaga dapat tayo mag-invest sa kung anong maganda, magandang business. O di kaya kahit sa mga relationship, sa mga gusto nating maging kaibigan, sa mga gusto nating maging yung makasama natin sa buhay. May mga tao kasi na magte-take advantage talaga. Lalo na't alam nila na mabilis kang maloko, lalo't naiisip nila na mabilis kang mauto, di ba? May mga ganong sitwasyon tayo eh. Yung mabilis tayo mapaniwala. Kasi nagtitiwala tayo. Tapos iniisip natin, yung mga taong pinagkakatiwalaan natin, akala natin totoo sila sa atin. Pero actually, hindi. Yun. So, alam mo yun, dapat mag-ingat tayo, maging mapagmasid, maging observant tayo. Kilatisin natin yung mga taong nakakasama, nakakasalamuhan natin, kung ano ba talaga ang totoong intention nila sa atin. Kung sila ba, ang pakay nila ay lokohin tayo, o totoo naman ang intention nila, malinis, ganyan. So, pagkasama Panginoon at ginagabayan tayo ng banal na Espiritu, sigurado, hindi tayo magkakamali. Kaya, lalo na pag sa mga trending na yan na ino-offer sa atin, mag-isip muna tayo. Pag-isipan muna natin. Huwag tayong magmadali. Kasi alam mo, Ano yan eh, delikado talaga pag lagi tayong nagmamadali. Kailangan pause muna. Pag-isipan mo muna kung eto ba, tama ba talaga na eto, kailangan ba talaga to? Gusto mo ba talaga to o hindi? Ganyan. Dapat pinag-iisipan. Kaya laging maging maingat. Okay? Tsaka lagi talaga magtiwala sa Panginoon. Kay Lord talaga, ibigay natin sa Kanya lahat. Kasi siya na mismo ang tutulong sa atin. God bless everyone. Maraming salamat. Thank you for watching. Please don't forget to like, subscribe, and share. Love ya!